Yung asawa mo halimbawa eh na-involve sa ibang lalaki, nagtaksil sa'yo, kung gusto mong isoli o mahiwalay sa'yo, pwede yon sa Diyos, pwede. Pero kung halimbawa, gusto mo naman patawarin, pwede rin yun sa Diyos. Pwede rin yun. Basahin natin ang Mateo Kapitulo sais. Ganito ang ating mababasa sa versikulo katorse.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
Halimbawa, nagkasala sa iyo yung asawa mo, nakagawa siya ng kasalanan, yung infidelity. Eh gusto mong patawarin, pwedeng patawarin yon. Ako'y nagsasalita sa'yo, hindi sa loob ng iglesia ng Diyos. Kung ikaw ay kapatid sa iglesia, iba ang isasagot ko sa'yo. Kaya kita dinidiretsa dahil hindi ka kapatid, wala ka naman sa tunay na pananampalataya. Maaaring yung asawa mo, wala rin sa tunay na pananampalataya, kaya walang kasamang espiritu ng Diyos. Iba kasi sa loob ng iglesia, may kasamang espiritu para tulungan ang kahinaan ng laman. Pag sa kabila nung meron ka ng kasamang